Tanghali mga kababayan. Dito tayo ngayon sa munisipyo ng Roxas, Palawan, partikular dito sa Barangay Karamay, kung saan umapaw na yung tubig baha dahil sa patuloy na pag-ulan. Ngayon susubukan tumawid nitong isang sasakyan at isang van. Nilagyan na lang tali kung kakayanin. Ayan mga kababayan, bali dalawang van siya. Ayun o. Susubukan kung kayang tatawirin itong baha mga kaibigan. Ayan o. Ayan. So yung iba naghihintay pa dito sa ating bandang likuran. Kung kakayanin ng van tumawid, so susunod na rin itong ibang sasakyan tulad ng mga motorsiklo at iba pang shuttle van mga kababayan. Dahil napakataas ng baha, ayan o, kung makikita nyo sa bandang likuran. So umapaw na sa kalsada mga kababayan. So ayun na yung van, dalawang van ito hinila ng isang panel. Susubukan tumawid mga kaibigan, sana makatawid siya. Ayan na. So napakalalim ng tubig. Ayun na, malapit na sa kabila mga kaibigan. Okay, survive mga kaibigan. So ito, babalikan itong mga ibang shuttle para makatawid. Papunta ito ng El Nido. Yung mga shuttle ba na naiwan pa sa likod. Biyaheng El Nido ito mga kabayan, mga katropa. Mga ano, may mga pasahero silang mga foreigner. Ayan. Yan o, grabe talaga, napakataas ng tubig dito sa barangay Karamay mga kaibigan. Ayan o. So umapaw, hindi tayo makadaan. Biyahe tayo ng Taytay ngayon. Hindi tayo makadaan dahil ang gamit natin ay Wigo lang. So baka mahirap na mga kababayan.